Sobrang busy nga itong asawa ko ngayon, halos buong linggo siyang gumawa dito sa aming veranda. Dahil nga nung nailipat namin itong aming cabinet, ay ang naisip ko na namang ipalipat sa kanya ay yung washing machine. Nasa CR nga ang aming washing machine at itong anak ko kapag naliligo ay napakaligalig. Kahit may shower curtain na ay nababasa pa rin niya. Kinakabahan nga ako guys, baka masira na naman ako, wala na talaga akong pampagawa. Isang beses kasi nagpagawa ako, umabot ng halos 5,000 para na rin ako bumili ng bagong washing na manual. Kaya naman pagkatapos ayusin ng asawa ko yung mga tubo doon sa loob papunta dito sa labas, ay inayos niya naman tong flood control dito sa labas. Oo guys, ito yung tunay na flood control, walang corruption to. Dahil kahit isang pirasong buhangin na binili niya, nire-report niya sa akin yung mga resibo. Inabot na nga kami ng isang linggo dyan sa paggawa ng mga yan. Kaya naman sabi ko sa kanya magpahinga muna siya dahil day off niya naman. Ang kuko ko naman ang kanyang bungkalin. Naawa na siguro sa akin yan guys dahil ilang beses na ako nag-message na naglilinis ng kuko, hindi talaga ako nire-replyan. Kaya siya na lang ang trumabaho. At pagdating nga ng Lunes, maaga na naman siyang bumangon para ayusin na naman ulit. At sabi niya, minamadali na nga daw niya dahil may lalakarin siya sa mga susunod na araw. Pero ang totoo talaga guys, naririndi na yan sa bunganga ko na sabi ko, bilis-bilisan mo na ang pagkilos dahil tambak na talaga labahin. Hindi nga rin talaga ako makapaglaba dahil ang pinagsasampayan namin ay dun sa pinagagawaan. Basta dun sa pwesto niya, kung siya sa gumagawa, dun din ako nagsasampay. Eh halos umuulan ng araw-araw. Kaya naman hindi ako makapagsampay sa labas. At ito na nga ang pinakahihintay ko, nilalabas niya na nga tong washing sa CR. Nakikita niyo naman guys kung gaano kasikip, halos hindi niya na mailabas yan. Nung pinasok namin yung washing dyan, tinanggal niya nga yung pintuan muna. Pero ngayon tinamad na siya kaya pinagpilitan niya ang gusto niya. Nagtatalo pa nga kami dyan guys dahil nung makita kong ililipat niya na yung washing, sinita ko siya dahil napakarami pa nga ang kalat. At syempre napikon sa akin guys, sabi niya wag ko daw siyang pakialaman sa ginagawa niya dahil hindi naman daw niya papabayaang makalat pwesto. Dahil alam niya namang hindi ako matatahimik hanggat hindi nasusunod yung gusto ko. Syempre batas tayo, di ba? Eme! Pero ang totoo na nahimik na lang ako guys dahil baka iwanan niya yung ginagawa niya. Hindi ko alam kung paano tatapusin yung mga yan. Dahil syempre siya lang naman ang nakakaalam at siya lang talaga may kaya na gawin niya lahat. Alam ko nga talaga guys na napipikon na yan sa akin kasi syempre plumber nga naman siya, tapos ang dami kong question tungkol sa mga tubo-tubo. Tinanong ko pa ba, hindi ba yan magbabaha or kung ano-ano pa? Sabi niya sa akin, wala ka bang tiwala sa akin, plumber to? Sabi ko, minsan wala. O, di ba? Napikon. Kaya naman sabi ko, sige na, iwanan na kita dyan, maglilinis na ako ng CR. So eto na nga, nagsimula na ako maglinis dito sa CR dahil ilang taon na nga to guys. Simula nung nalagay dyan yung washing namin, hindi na nga dyan ginagalaw. Ang tanging nalilinisan nga lang dyan guys ay yung malapit sa big potty at yung malapit sa shower. Nag-inarte pa nga ako dyan guys, gumamit pa nga ako ng gloves kasi natakot nga ako na baka magbalat-balat yung daliri ko.
Eh malapit pa naman na akong pumasok, baka kako hindi basahin ng scanner. Dahil hirap na hirap nga akong gumamit, hindi naman ako sanay dyan gumamit ng gloves. Tinanggal ko nga yung isa, itinira ko na lang yung sa kanan dahil yun nga yung madalas kong gamitin sa pag-i-scan. Ang gamit ko nga kasi dyan guys ay yung Domex at yung Seaways. Pero na-realize ko kahit yung Seaways lang pala ang gamitin ko, eh okay na okay na lang din. Kasi mas mahal nga kasi yung Domex kaya tinipid ko para lang sa big patty namin. Sobrang pagod na pagod na nga ako dyan guys kasi syempre isipin nyo naman 2 buwan halos ako nagpahinga na hindi talaga ako kumikilos. Puro lang talaga sa baby. Ngayon eto, napwersa talaga yung katawan ko. Kita niyo yung tiyan ko, kahit anong pagod ko guys, hindi talaga yung lumiliit kahit nagpapakapagod na ako. Tingnan ko lang kako kung hindi pa talaga lumiit yan. Pero mukhang wala talagang pag-asang lumiit. Maari pa, baka bumuka. Dahil nga 2 buwan pa lang ako simula na ma-CS. Kahinaan ko talaga guys ang maduming CR. Pero nung naglilihi ako kahit sa panganay ko at dito sa bunso, kulang na lang may magpapaligo pa sa akin. Wala akong pakialam kahit nanggigitata na ang CR at naglalagkit na ang sahig namin. Buti na lang to the rescue ang asawa ko. Siya na lang halos lahat gumagawa. Di ako nakukonsensya nun guys. Kahit puyat pa siya kasi wala nga akong pakialam basta kumain, humilata, pumasok sa trabaho, magalit, sumigaw. Yun lang talaga ang routine ko. Hanggang sa makapanganak ako at na-CS pa nga. Kaya ngayon na medyo nakakakilos na ako, nararamdaman ko na parang bumabawi ang asawa ko. Pag inutos ko ang magagaan na gawain, ang tagal akong sundin, kaya naman no choice ako. Ako na ang kumikilos. Para syempre hindi na ako magalit kasi lalo ako mai-stress. Sabi ko nga sa inyo, baka makita na lang ako ng mga kilala ko nagsasalita na lang mag-isa. Nabinat na pala.
O siya guys, hanggang dito na lang ang aking pagdadaldal. Maraming salamat sa panonood.